Nakapaglaro na ba kayo ng sungka? Yung may mga buto o bato, binibilang, tapos paikot-ikot mong inilalagay sa mga butas? Paano kung sabihin ko sa inyo, hindi lang basta laro ang sungka? May kwento ako sa inyo. Pero hindi ito tungkol sa sungka lang. Kwento ito ng isang uri ng aswang. Aswang na nagtatago sa anyo ng isang itim na aso. Kwento ito ng baryo namin. At ako? Ako mismo ang nakakita. Ako ang nakasaksi. Binalonan, Pangasinan. Taong 1997. Tawagin niyo na lang akong Arvin. Sa lahat ng alaala ng kabataan ko, isa lang ang ayokong balikan. Yung gabing may asong itim na hindi lang tumitig sa akin, kundi parang sinilip ang mismong kaluluwa ko. Hindi ito tumatahol o gumagawa ng karaniwang tunog ng aso. Ang naririnig ko ay ang mga nakakatakot at parang bulong ng mga ingay sa gabi. Hindi ko talaga alam kung kailan nagsimula yung kakaibang presensya sa baryo namin. Ang tanda ko lang, tag-ulan noon at madalas brownout. Tahimik ang gabi. Pero laging may kakaibang ingay sa labas. Hindi maingay na aso. Hindi rin huni ng kuliglig. Para siyang mahina pero paulit-ulit na tunog. Parang may pabulong, palihim, pero hindi mo maintindihan. Doon ko siya unang nakita. Isang malaking itim na aso. Nakaupo sa tapat ng bahay namin. Hindi gumagalaw. Hindi rin tumatahol. Pero ang creepy talaga. Hindi siya kumukurap. Araw-araw, gabi-gabi, nandoon lang siya. Noong una, inisip ko, baka aso lang ng kapitbahay. Pero ang weird, walang gustong aminin na kanila yon. Tinanong ko pa nga si Aling Rosa, yung matandang tindera sa kanto. Ang sabi lang niya, "Ay nako iho, kapag nakakita ka ng ganon, huwag mong papansinin."
Napatingin ako sa kanya. Tapos sabay sabi niya ng mahina, "Sungka aswang yan." Hindi ko pa alam noon kung ano ang ibig sabihin nun. Pero kinabahan ako. Pagkalipas ng ilang araw, napansin kong parang nagkakasakit ang mga tao sa paligid namin. Si Mang Ador, na laging nasa tindahan tuwing hapon, bigla na lang hindi lumalabas. Lagnat daw, sabi ng anak niya. Si Aling Feli naman, hinihika raw. Si Kuya Dino, na dating tambay sa plaza, tulala na lang sa bahay nila. Pero ang nakakapagpataka, pag nawawala yung aso, bigla silang gumagaling. Parang magic o sumpa. Isang gabi, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Gabi na noon, siguro mga 2:00 ng madaling araw. Brown out ulit, maambon. Tapos, may naamoy akong kakaiba. Parang kalawang na hinaluan ng asupre. Pagsilip ko sa bintana, ayun na naman siya. Nakaupo sa ilalim ng poste, malapit sa gilingan ng palay. Pero ngayon, tumayo siya. Dahan-dahang naglakad papalayo. Para akong kinuryente. Naisip ko, what the fuck, ano ba to? Kinuha ko ang flashlight ni tatay. Tapos dahan-dahang lumabas ng bahay. Hindi ko sinabihan kahit sino. Tahimik ang paligid. Pero ang puso ko, parang tambol na umaalingawngaw. Sinundan ko siya. Ang lakas ng ulan pero parang wala akong pakialam. May parte sa utak ko na nagsisigaw ng, "Bumalik ka sa bahay!" Pero mas malakas yung kutob. Hanggang sa makarating kami sa likod ng rice mill. Bigla siyang huminto.
Hinarap niya ako. Tumigil din ako sa paglalakad. Hawak-hawak pa rin ang flashlight. Tinutok ko sa kanya. At doon ko unang nakita. Pula. Yung mga mata niya, nanginginig ng malalim. Malagim na pula. Para akong natuyuan ng dugo. Hindi siya umungol. Hindi siya tumahol. Pero pakiramdam ko, parang may naririnig akong boses. Hindi sa kanya galing. Pero parang galing, galing sa paligid.
Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo? Bakit mo ako sinundan?
Bulong, paulit-ulit, malalim, nakakabaliw.
Gusto mo maglaro tayo? Maglaro tayo. Lalaruin kita. Lalaruin kita.
Bumaba siya sa lupa, parang may inaamoy.
<laughs> Lalaruin kita.
Tapos, tumigil sa isang parte sa lupa. Doon siya umupo ulit. Tahimik, tumitig lang sa akin. Napasigaw ako nang bigla siyang tumakbo palayo. Parang anino na nilamon ng dilim. Lumapit ako kung saan siya naupo. At doon ko nakita. Iisa lang ang bakas ng paa. Hindi paa ng aso. Hindi rin paa ng tao. Pero parang kombinasyon. At sa mismong sentro ng markang yun, may nakaukit sa putik. Mga bilog, maliliit, mukhang butas ng sungka. Isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi ako sigurado kung ilan. Basta ang alam ko, hindi normal yun. Tumakbo ako pauwi. Halos madulas sa putik. Nanginginig ako, basang-basa. Nanginginig pa rin ang kamay ko sa takot. Kinabukasan, pinuntahan ko si Lola Miling, ang pinakamatanda sa baryo namin. Siya lang yung alam kong sinasabing may pakiramdam sa mga nilalang. Habang naglalagay siya ng insenso, tinanong ko siya, "Lola, totoo ba yung sungka aswang?"
Tahimik lang siya sa umpisa. Pero nung binanggit ko yung mga mata ng aso, yung footprints at yung amoy, napatingin siya sa akin. Matagal. "Iho, hindi mo na dapat sinundan yon. Hindi ka na dapat lumapit." "Bakit po?" tanong ko. "Dahil kapag nakita ka ng sungka aswang, markado ka niyan. At pag napili ka niyang galawin, ano pong mangyayari? Bigla kang magkakasakit, manghihina, at kung ano-ano pang hindi ka nais-nais na karamdaman. Paglalaruan ka niyan." Sa mga araw na sumunod, hindi na bumalik ang aso. Pero may nangyaring mas malala. Una, si nanay. Bigla na lang nilagnat ng mataas. Hindi siya gumagalaw, hindi rin sumasagot. Parang tulala. Nakatingin lang sa kisame, nanginginig. Pero walang iniinda. Sabi ni tatay, baka simpleng trangkaso lang. Pero alam kong hindi. Kasi nung gabi bago siya nagkasakit, may naamoy naman akong pamilyar. Asupre, kalawang, parang sunog na kandila, at panis na dugo. Bumalik na naman ang amoy na yon. Pero wala naman akong nakita. Wala yung itim na aso. Wala ring ingay. Pero pakiramdam ko, andun siya. Sa paligid lang, nakatago, nagmamasid. Dinala namin si nanay sa health center. Wala silang makita. Normal daw ang vital signs. Walang lagnat pag tinatamaan ng thermometer. Pero ramdam mong hindi siya maayos. Pag-uwi namin, may mga nagsisigawan sa kanto. "Si Mang Ben! Nawalan ng malay sa may tabing sapa!" Isa na namang kapitbahay. Nang gabing yon, hindi na ako nakatulog. Hindi dahil sa takot, kundi dahil naramdaman kong may nakatitig sa amin. Sa mismong bubong, sa likod ng pinto, sa ilalim ng hagdan. Parang Ginagalaw na kami nang hindi namin nakikita. At totoo nga, kinabukasan, nakita ko na naman yung mga bakas ng paa sa bakuran namin. Pero this time, may mga hukay. Maliit, pantay-pantay, paikot. Para silang butas ng sungka. Nasa tapat mismo ng bintana ni nanay. Napaatras ako. Kinabahan. Pero hindi ko na kayang manahimik. Pumunta ako kay Aling Rosa at pilit ko siyang pinakwento tungkol sa sungka aswang. Naupo siya sa bangkito niya sa tindahan. Sabay hinugot mula sa ilalim ng mesa ang isang lumang kupas na sungka board. Puno ng alikabok. May mga bitak pa sa kahoy. "Pamilyar ka ba dito?" Sabi niya habang hawak ang sungka. "Pinaglalaruan kayo ng isang aswang. Hindi basta aswang. Isa siyang mapanlarong nilalang. Tinitignan niya ang bawat tao sa baryo. Parang butil sa larong to. Paborito nito, yung mga mahihina. Para tayong mga bato sa sungka. Tahimik na ililipat-lipat, isang buto sa bawat galaw. Hindi mo alam kung kailan ka mawawala." "Paano niya pinipili?" Tanong ko. "Hindi natin alam. Pero may paniniwala kaming pag nakita mo na siya, kasama ka na sa laro. Kaya may mga butas sa harap ng bahay mo. Parang taya ka na." "E paano kung mawala siya? Kung hindi na bumalik?" "Iho, tuso ang aswang na yan. Hindi siya basta nawawala. Kapag tahimik siya, ibig sabihin gumagalaw na siya." Pag-uwi ko, tahimik ang bahay. Wala si tatay, nasa palengke na raw. Si nanay, nakahiga pa rin. Nakadilat pero walang emosyon. Tinabihan ko siya.
Inabot ang kamay, pero malamig. Hindi malamig na parang may lagnat. Malamig na parang wala ng dugo. Pagtayo ko, biglang may narinig akong tunog mula sa labas. Parang may nahulog sa may rice mill. Nagtaka ako. Sinong tao ang nandun sa ganong oras? Bandang 9:00 pa lang ng gabi. Pero sa baryo namin, 6:00 pa lang, tulog na ang karamihan. Kinuha ko ulit ang flashlight ni tatay. Pero this time, nagsabit na rin ako ng rosaryo sa leeg. At may hawak akong asin sa isang maliit na supot. Hindi ako naniniwala dati. Pero ngayong nakita ko na yung mga mata ng aswang, kahit anong panangga, kakapitan mo. Tumawid ako sa madamong daan papunta sa rice mill. Walang ihip ng hangin, pero ramdam mong malamig ang paligid. Tuyo ang damo, pero parang may paunti-unting patak ng ulan. Pagdating ko sa mismong likod ng mill, doon ko siya nakita. Hindi aso. Isang babae. Hubad ang likod. Nakatalikod. Nakaupo sa lupa. May ginagawa siya. Hawak ang isang kahoy na board. May mga butas. Sungka. Pero imbes na buto o shell ang nilalaro niya, mga kuko, mga hinlalaki, maliliit, namumulubi. At sa bawat ilagay niya sa butas, may naririnig akong mahinang tili. Hindi galing sa kanya. Galing sa ere, sa hangin, sa lupa. Lumapit ako ng konti. Nanginginig ang tuhod. Sinikap kong tumingin ng maigi. Nung iniangat niya ang mukha niya, si nanay. Mukha ni nanay. Pero hindi siya. Mata lang ni nanay. Pero itim ang esklera. Walang puti. Pati labi niya, basag-basag. At may dugong natutuyo sa gilid.
Ngunit ang pinakamatindi, sa likod niya, gumagapang pa rin ang anino ng itim na aso. Hindi siya tumitingin sa akin. Pero ramdam kong nakita niya ako. Ramdam kong kilala niya ako. Gusto kong tumakbo. Pero nanigas ang katawan ko. Gusto kong sumigaw. Pero walang boses na lumalabas. At doon ko narinig ang boses. Hindi mula sa kanya. Hindi rin mula sa aso. Kundi sa mismong paligid, sa lupa, sa hangin. Tapos may narinig akong halakhak. Garalgal na halakhak. At nung narinig ko yung tinig na yon, para akong binalot ng yelo. Hindi ako makahinga, hindi ako makagalaw. Tapos bigla na lang siyang tumigil. Yung babae, yung may mukha ni nanay, tumayo ng dahan-dahan. Bitbit pa rin yung sungka board. Hindi siya lumingon. Pero ramdam kong pinapakiramdaman niya ako. Tapos, gumapang sa tabi niya yung itim na aso. Walang tunog, walang ingay. Parang anino lang na sumanib sa dilim. Bigla siyang nawala. Hindi siya tumakbo, hindi siya umatras. Bigla na lang naglaho. Parang pinunasan ng kamay ng dyablo ang eksenang yun at binura sa realidad. Ang naiwan lang, yung board, nakapatong sa lupa, umiinit pa. Nilapitan ko, dahan-dahan. Tangan pa rin ang asin. Nanginginig ang kamay. Pagtingin ko, totoo nga, hindi siya laruan. Yung mga butas ng sungka, may laman pa. Mga kuko, mga mata. May isa pang ngipin na parang sa bata. At sa gitna, may larawan. Hindi ko alam kung paano napunta roon.
Picture naming pamilya. Nakaipit sa gitna ng board. Nasunog ang gilid. Pero malinaw pa rin ang itsura namin. Ako, si nanay, si tatay. Pero may isa pang mukha sa likod. Parang nakasilip mula sa anino. Yung mukha ng aso. O maski anong halimaw na yun. Hinila ko ang litrato, itinapon ang sungka, sabay buhos ng asin. Umuusok pa nga yung paligid. Tapos may narinig akong huni. Parang ihip ng matandang babae. Hindi na ako lumingon. Tumakbo ako pauwi. Halos madapa-dapa. Pero pagdating ko sa bahay, tahimik. Wala na si nanay sa higaan. Pero nasa kusina siya. Nagluluto ng sinangag. Nakangiti parang walang nangyari. Parang normal lang ang lahat. Wala sa itsura niya na ilang araw siyang tulala. Walang bakas ng sakit. Wala rin si tatay sa bahay. Pero may ulam na. May kanin na mainit pa. Ma, okay ka na ba? Ngumiti lang siya. Pero malamig yung ngiti. Parang plastic. Parang ginaya lang yung nakaraan. Dumaan ang mga araw. Walang asong muling nagpakita. Bumalik sa normal ang takbo ng buhay. Pero hindi ako mapalagay. Kasi isang gabi, habang naghuhugas ako ng pinggan, may narinig akong mahinang kaluskos sa ilalim ng lababo. Pagtingin ko, may maliit na hukay. Paikot. 14 na maliliit na butas at dalawang malaking butas sa magkabilang dulo. Puno ng alikabok. Sungka. Sumilip ako sa bintana.
Nandoon na naman siya, sa may poste ng ilaw. Yung itim na aso, hindi gumagalaw. Nakatingin lang sa bahay namin. Hinagilap ko ang flashlight. Tinutok ko sa kanya. At doon ko nakita. Hindi lang siya aso. Sa likod ng liwanag, kita mo ang haba ng leeg niya. Parang nilalang na nakatuklop sa balat ng hayop. Yung mga mata niyang pula, tumutulo ng itim na luha. At habang tinitigan ko siya, parang lumalabo ang paligid. Parang ginugulo na naman ang kapalaran ko. Hindi siya umaalis. Hindi rin siya lumalapit. Parang naghihintay lang siya ng susunod na tira. Dito sa baryo namin may kasabihan: "Huwag kang mag-iiwan ng buto sa ulo ng sungka. Baka may sumunod sa'yo pauwi." Noon, parang biro lang. Pero ngayon, ngayong nakita ko ng totoo, hindi pala laro ang sungka. May mga nasunugan, may nagkasakit, may biglang namatay. Ako, isa lang ako sa mga hindi naniniwala hanggang sa naranasan ko na. At dito na nagtatapos ang kwento. Kung gusto nyo ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Nagbabahagi ako ng kwento 3 times a week tungkol sa mga nilalang, sumpa, at mga misteryong bumabalot sa ating mga baryo. At tandaan, sa susunod na maglaro ka ng sungka, tapusin mo ang laro. Huwag kang mag-iiwan ng buto. Baka hindi mo namamalayan, may nakatingin na pala sa'yo.